Lapan. Kuya, ikay.
你好，一个月一千二，来放着，放。
Okay. At yan guys, uh, para makapasok tayo ay itatapat lang natin to dito. At bubukas na siya. Ayan, at napakataas ng escalator dito. Ayan, grabe, ramdam ko na ang lamig dito sa labas. eight eight zero. Tatanong muna natin sa driver kung Taisan. Daw ta, Taisan ma? Taisan. Taisan lang tayo. Guys, shoutout nga pala sa aking kaibigan yan, si M-Brother. Yan, shoutout nga pala sa aking kaibigan kay Katulis Babski. Ayan, ito pa, shoutout nga pala kay M-Brother. Yan, si Kuya. Si Paputong, yung pinaka matalino rito. Sawadee Kap.
Shoutout sa mga taga Bulacan dyan. Oh, sa asawa ko, maghintay ka muna, mamaya na.
Yan mga tropa, at ito na nga pala yung unang labas ko dito sa Taiwan. At ito na rin yung unang araw ko. Ayan, at may nakita kagad tayo dito na kakaiba. Ayan. Gumagalaw guys yung kilay niya at pumipikit yung mata. Tapos gumagalaw din yung kanyang dila, oh. Nandito nga pala ako mga tropa sa Nangang. Ayan. Yan mga tropa, pagpasok ko na Nangang ay napakaganda rito. At may mga halaman siya na at kabuti. Ayan. At marami ditong bilihan ng mga pabango, alahas, yan. Kompleto rito. At napakataas ng ano rito, ng escalator. Ayan, akyat tayo. At may mga pagkain dito, yung pagkain dito sa Taiwan, pentang. Ayan. At pag-akyat mo rito sa escalator, itong makikita mo kagad. Yan. Isang Christmas tree. <laughs> Tsutaya Bookstore. Pero saan ba tayo pupunta? Parang naligaw yata tayo. Yan, baba ulit tayo. Yan mga tropa, at namali tayo ng pasok. Hindi pala tayo akyat, bababa pala tayo. Ah, nakalimutan ko na rin dahil two years na ako hindi nakabalik dito. Bali, two years na tayo sa Pilipinas. Kaya ito. Lahat pala bababa tayo, hindi tayo akyat.
Yan, nakalimutan ko, pupunta nga pala tayo ng M R T. Ayan, dito tayo dadaan. At yan dito nga pala, yung lugar dito ay, na, ang mga lugar dito ay tabi ng bundok. Ayan, nakikita nyo, bundok yan. At alam ko dito sa Taiwan, ito ang pinakamalaking train station, ang Nangang. At saka yung Taipei Main, malaki rin yun. Pero nasa syudad naman siya, nasa, nasa city siya. Ito naman nasa kabundukan. Na nakikita nyo, napakataas ng escalator dito. At ngayong araw na to, grabe sobrang lamig dahil nine degree. Sobrang lamig dito ngayon. Kaya balot na balot tayo. Yan, Global Mall. M R T. Ayan guys. Yan, at may makikita tayong cosme dito. Ayan, bilihan ng mga beauty product. At dito naman yung food terrace. Yan. Yan, maraming pagkain dyan. Dito na lang sa labas, marami ng tinapay. Oh. Yan. Yan, at bibili muna tayo ng ticket or maglo-load tayo sa Yuyu card. Yan, dito tayo maglo-load. Lapan. Kuya, ikay.
你好，一个月一千二，来放着，放。
Okay. Ah. Yan guys, at niload ng natin ng para sa isang buwan. Bali, unlimited, ano siya? Unli siya. Bali, one month siya ma-expired.
稍等一下啊、哦。
Kahit mag-ilang beses kang pasakay-sakay dito, magagamit mo siya.
来，好了，谢谢。
Ah, uh, oh. At meron tayong tayong dalang bag dito. Dadalhin natin kay brother. At yan guys, uh, para makapasok tayo ay itatapat lang natin to dito. At bubukas na siya. Ayan. At ngayon, ang problema natin, nakalimutan ko na kung saan tayo pupunta. <laughs> Ayan, bahala na. Yan guys, uh, sasakay na tayo dito. Bali, ang pupuntahan natin ay Song Xiao Xing Xi. Ayan. At guys, itong nakikita nyo kulay blue na to, uh, para sa mga ano yan, matatanda, sa mga priority seat yan. At yung kulay berde, yan, dito, dyan. Yan, at satabi tayo sa magandang babae. Ayan.
Ah, tingnan muna natin kung pang ilang station ba yun ang ating bababaan. Kaya bali, Songxiao Xingxi tayo pupunta. Ah, galing tayo ng Gang. Bali one, two, three, four, five, six, seven, eight. Pang siyam, pang siyam na station tayo baba. Yan. Sa Orange Line. Yan guys, ganito nga pala ang itsura ng M R T dito. Hindi gaya sa Pilipinas na sobrang siksikan at marami nakatayo. Yan, bali nakadalawa station na tayo. Yan mga tropa, at nandito na tayo sa Songxiao Fuxing yan. At lilipat tayo dito sa Orange Line. Bali, akit tayo. Akit ba o bababa? Kalimutan ko na mga katropa. Ah, bababa pala tayo mga katropa. Yan. Yan ang pupunta natin. Lucio sa Welong. And guys, di ko lang alam kung saan itong pila na to. Alam ko ay Lucio. Ah, bali hindi pa po dahil hindi dadaan niya ng Danfeng. Kailangan sasakyan natin ay Welong. Yan. Ah, antay lang po tayo ng konting oras. Ayan mga tropa, ha, transfer na tayo ng biyaheng Welong. Yan, tama-tama at may bakante rito. Yan. Yan mga tropa, ha, nandito na tayo sa Danfeng. Ayan. At pag labas natin dito sa M R T ay sasakay naman tayo ng bus. Ayan, Danfeng number twenty.
Yan guys, ah, kailangan uli nating mag ano rito, mag-out para magamit uli natin tong ating Yoyo card. Kasi pag di tayo nag-out, itong Yoyo card natin hindi na natin magagamit. Bali, ito yung pinakang pamasahe rito. Bali, one month to bago ma-expired. Yan, at nalabas na tayo para sumakay naman tayo ng bus.
请握扶手，站稳踏阶。Please hold the handrail and step firmly onto the escalator. 请手扶 手梯，
Simula nung dumating ako ng December twenty dito, ah, ngayon lang tayo nakalabas dahil grabe, pahinga tayo kahapon at sobrang lamig.
坐 小好，有庙的单
Bali, December twenty-two na ngayon. Ayan, at napakataas ng escalator dito. Ayan, grabe, ramdam ko na ang lamig dito sa labas. Kaya grabe, basta mga ganitong buwan mga tropa, winter dito, talaga napakalamig dito sa Taiwan. Pero wala naman siyang ice dito na umuulan ng ice, wala naman. Sa may parting bundok lang yon, pero dito sa syudad wala. Ayan guys, grabe, ramdam ko ng lamig. Nanonood sa kalamnan. Ayan, dito naman tayo mag-aantay ng bus. Ayan, ang bus station. Bali, oras ang inaantay dito. Pag lumampas na sa oras, ah, wala na. Kailangan nasa tamang oras ka. Gaya niyan, eight eight zero. Yan, pwede tayo sumakay dyan. eight eight zero. Tatanong muna natin sa driver kung Taisan. Daw ta, Taisan ma? Taisan. Taisan lang tayo. Yun guys, ah, medyo malapit na naman tayo. Ah, tayo na lang tayo.
下一站，三凤一，三凤 one，三凤一，三凤一。
Yun guys, ah, pindot tayo yan.
到了义里，你好。
Ah, dito na tayo.
Yan guys, uh, nakababa na tayo ng bus. Ah, grabe, sobrang na-miss ko itong lugar na to dahil nasa five years ako nagtrabaho dito sa lugar na to. At may bagong yata yung building dito. Sobrang na-miss ko itong lugar na to. Dahil five years tayo dito. At dito tayo nagpapagupit nun. At dito tayo namimili pag sarado ng palengke. Dito. Ay, dito pala sa kabila. Nalito na tayo. Ay, ito, dito tayo namimili sa Carrefour. At dito naman tayo nagpapagupit. Five years tayo na nagpapagupit dito. Ito, bali isang daan lang ang gupit dito. <clears throat> Ayan, at pupunta natin si brother, yung ating kaibigan doon sa dati natin trabaho. Ah, siguro mga tropa, hindi na muna tayo mag-vlog doon dahil naya tayo sa ating boss. At dito rin kami bumibili ng gulay. <clears throat> Ah, siguro kakain muna tayo dahil hindi pa na tayo nagtatanghalian. Tingnan natin kung bukas dito si Laupan. Yung kinakainan namin dito ng ano, New Rumien. Ah, wala. Sarado. Mukhang wala na ata si Laupan dito. Yan, at dito rin tayo minsan bumili ng cellphone. Wala si Laupan, sayang. Mukhang sarado na yata yung tindahan ni Laupan dito. Ah, doon na lang tayo sa Pintangan kakain mga katropa. Ayoko dito sa Shabu Shabu dahil yan na yung kinain namin kagabi ni Mahal. <clears throat> Yan, at bago po natin punta sila Joel dahil nasa work pa sila, ah, kakain muna tayo dito sa Pintangan. Sana bukas pa yung Pintangan na kinakainan ko dito. Grabe, sobrang lamig. Ramdam ko mga katropa ang lamig. <clears throat> Yan mga katropa, kung natatandaan nyo yung kauna-unahan kong vlog dito sa Taiwan. Ito yung laundry na pinaglabahan natin noon. Yung first vlog ko dito sa Taiwan. Ayan, nag-laundry tayo noon. Dito yan guys, uh, na-miss ko rin to. Itong laundry shop na to dahil dito lagi tayo naglalaba. Ayan. At dito nga pala may mga ano yan, yan, twenty N T. Tapos dito forty N T. Ayan, forty N T. Dito naman sixty N T. sixty N T at dito naman eighty N T. Yan. twenty dollars. Ito yung pinakamalaki at dito naman namin inaano, dinadryer. At pag kailangan mo ng sabon, dito ka maghulog ka lang ng ten N T. Yan.
Ay mga tropa, at kain muna tayo sa pintangan na kinakainan natin. Ayun guys, uh, bukas yung kinakainan ko. Bali dito tayo kukuha ng pagkain. At dito kanya-kanya kuha. At babayaran mo na lang dito pag yung nakakuha ka na. Ayan. Hindi ko na maipakita sa inyo mga tropa pagkuha ko dahil wala tayong taga-video. Yan mga tropa yung ating pagkain. At dito nga pala ay unlimited rice. Ayan. At ang gamit natin ano, chopstick. Ayan. Kain muna tayo mga tropa. Wala tayong stand kaya hindi ko na maipapakita sa inyo yung pagkain ko. At only rice dito. Kahit gaano karaming kanin ang kainin mo. Bali one hundred eighty lang yan. Bali sa peso ay one eighty. Yan. Kain tayo mga katropa. Guys, uh, kain tayo. At dito pala, eh, bali sinandal ko na lang sa dalawang bag yung cellphone. Para may pakita ko sa inyo paano kami kumain dito sa Taiwan. Yan. Naka-chopstick lang dito. Hindi ko man pwedeng gumamit na napakalambot ng kutsara. Yan guys, at kukuha pa tayo ng kanin. Uh, bali unlimited to. Hanggang kaya mong kumain ng kanin dito.
Yan, kaso wala na tayo may sabaw kasi tinanggal na nila yung mga ulam doon. Yung nagsisabaw kasi ito mga tropa ng adobo. Mga tropa, ah, tapos na tayo kumain. Bali, iimpisin natin to. At kanya-kanya rito ang ligpit ng kinainan. Bali, pagsasama-samahin yung mga ano. Tapos ito ay dito. Ito, ito. Yan. Tapos itong mga buto, meron lagayan din sila ng mga buto. Ayan, okay na. Ay mga tropa, ah, sarado na sila oh. Ayan, tara. Ay mga tropa, at nandito ako sa dati kong trabaho. Ayan, ito yung mga dating ginagawa ko dito. Ayan. Gugupit ng mga excess. At yung dating mga kasama ko si Marlon, yan yung bisor, yung anak ng may-ari. Ayan, si Marlon, shoutout nga pala kay Marlon. Ayan. Ito yung dating mga ginagawa ko nung nandito pa ako. Guys, shoutout nga pala sa aking kaibigan, yan, si M-Brother. Yan. At andito ako ngayon sa dating kong pinapasukan na trabaho. Yan nga pala yung nag-request sa akin dito, kaya nakarating ako rito sa Taiwan.
Ito ka mo, boss.
Yan yung boss namin, Lauta.
Basta, boss.
Yan.
Tara.
<laughs> Yun. <laughs> Lauta sa Sapukin. <laughs> Ayan, bali minimix nila ito. Ayan. Saan yan? Saan ano yan? Sa Tenda. Sa tenda. Ayan, minimix niya yan. Dati ako nag ako ang kasama niya dati dito, taga-buhat, taga-hatid. Ngayon si M-Brother na. Yan, bali si Taiwanese. At ito naman ay Taiko. Ay! <laughs> Yan, shoutout nga pala sa aking kaibigan kay Katulis Babski. Ayan. Yan, siya nga pala yung nagturo sa akin mag-vlog. Kaya, ayan, at natuto tayo mag-vlog dahil sa kanya. Siya yung gumawa rin ng account ko. Yan, shoutout nga pala. Yan, bali dinalaw ko sila ngayon dito sa dati kong trabaho. Yan yung dati kong ginagawa. Ayan, oh. Pero siya na talaga naka-assign dyan. Saka ito, yan, gupit-gupit lang.
At yan naman si Taiko. Si Asu. Asu!
Father, sabi mo, father.
Tropa, shoutout nga pala kay M-Brother. Yan, si Kuya. O, shoutout mo naman yung mga...
Shout out dyan sa mga Don T V natin dyan.
Lo, tawa-tawa na lang. <laughs> Yan yung mga dati kong kasamahan dito. Yan ang mga kaibigan ko rito. At yung utol niya, yun yung nag dahilan kung bakit nandito ako. Shoutout. Shoutout ka muna.
Shout out. Shout out pala, nandito na pala ako sa Wowowin. Ito, shout out mo. Tapos na ako, Chong. Ito ba yan? Magkapatid yan.
Ah, ito.
Magkapatid, oh. Kinabit-kabit.
Magkapatid nga pala. Ayan. Yan, grabe mga katropa. At napakasimple ng mga trabaho namin dito. Ayan. Ito nga pala si Paputong, yung company na pinapasukan ko dati. Ayan.
Ano
Ba't yun naipit?
Ha?
Yung naipit.
Ah!
Ha?
Pinipigilan niya yung ano, yung pantulak ng molde, pinipigilan ng paa.
Alin? Oh. Ah, paano si Baba?
Oo.
Shoutout nga pala kay Edward yan.
Wala nga. Nasa Taiwan yun, ha?
Ha?
Nasa Taiwan.
Andito na sa, sa Taiwan.
Hindi ko sure kung nasa natin ko daw ni Siya. Hindi, nasa Taiwan siya. Marunong ang bata mo.
Ayan, shoutout nga pala kay Marlon. Yan, marunong na siya magkabit ng molde. Yan. Yan nga pala dati yung trabaho ko, taga-kabit. Ayan, balik ka sa kasalukuyan, nandito tayo sa dati kong pinapasukan na trabaho. At dito nga pala yung best friend ko. Ayan, oh. <laughs> M brother lang malakas. Yan yung utol niya. Ito yung bali pa, family business ng mga katropa to.
Mabilis yan pare, ha?
Itong company na to na pinagtatrabaho ko dati. Yan, bali yung mag-utol lang tuturo kay Marlon. Bali si Marlon yung pumalit sa akin dito sa company.
Pag nagkamali, isang pukpok.
Mamukpok, aroy, masakit yan. Yan mga katropa, at ganyan magkabit ng molde, magpalit ng molde. Bali si Marlon ay tinuturuan pala ni Joel magkabit.
Ito, walkout lang yan.
Walk out lang ako dito. Hindi, ako ang amo dito. Ako ang amo.
Ito yung mga pala yung mga produkto dito. Ano to, mga takip. Yan. Yan, yan. Bali ito hindi pwede magasgasan. Ito yung robot.
Ayan, at bali tapos na nilang i-set up at bali kakabit na lang nila yung mga tornilyo. Ayan, habang inaantay ko sila dahil magkikwentuhan kami ng kaunti dito sa kanilang dorm. Hindi tayo. Hindi na ako uminom, tropa ay.
Nang ano, bitin?
<laughs> Ayan. Ngayon ah. Ayan mga tropa, at bali magsisipag-out na sila. At hanggang four thirty lang yung pasok nila, bali four twenty-one na. Ayan, at yung Vietnam na kasama nila ay naglilinis na. Nagwawalis-walis na. At si Joel tingnan natin dito. Yan, nagsasalin siya ng mga pellet. Ay, si, ano pala to? Si Babsy Katulis. Ayan, si Watana. Sawadee Kap.
Ay, buddy.
Shoutout ka naman. Shoutout mo yung mga taga Bulacan.
Oh, shout out sa mga taga Bulacan dyan. Oh, sa asawa ko, maghintay ka muna, mamaya na.
<laughs> Tumatawag na ba? Tumatawag na.
Hindi.
<laughs> Yan, natin dito si Paring Noel. Yun, tumunog yung robot. Shoutout mo, Paring Noel, yung ano mo, yung asawa mo. Shoutout nga pala sa asawa ni Paring Noel, yan. Maghanap ka na ng iba. <laughs> Tama ba yun? Maghanap na siya ng iba o antayin ka pa?
Hindi na.
Wag na. Maghanap na siya ng iba. Ayun. Tumingin ka muna rito.
Sinabi na siya.
Maghanap na siya ng iba o antayin ka?
Hanap na siya ng iba.
Ayun. Shoutout nga pala. Ano pangalan ng asawa mo?
Diego.
Diego? Shoutout nga pala kay Diego.
Diego Latigo.
Ah, maghanap ka raw ng iba. Maghanap ka na raw ng iba. Yan, kinukuha na nila yung mga bag nila. Ganyan na ganyan din ako dati. Pag yung ano, mag-out na. Ayan mga katropa, at out na sila. Papaalam na rin tayo sa ating vlog. Yan. At muli kong nakasama yung aking mga kaibigan dito sa Taiwan.
Uuwi na kami.
Ayan, uh, next vlog na lang mga katropa. At abangan nyo pa yung susunod kong vlog dito sa Taiwan. At dito tayo dadayo ng paninilapia. Ayan, hanggang dito na lang mga katropa. Bye-bye.